Samantala, 160 PNP personnel mula sa PNP PRO 12 ang idineploy na sa BARMM para tutulong sa seguridad sa gaganaping parliamentary election sa rehiyon ngayong October 13. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Pormal na isinagawa araw ng Lunes ang send-off ceremony ng PRO 12 contingent na tutulong sa pagpapatupad ng seguridad para sa 2025 Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections. Pinangunahan ito ni PNP PRO 12 Regional Director Police Brigadier General Arnold Ardiente. 160 PNP personnel mula sa iba't ibang Provincial Police Office at City Police Office ang idineploy sa mga bayan ng Buluan, Pandag, Datu Paglas, Paglat at Mangudadatu, Maguindanao del Sur. Binigyan din ang contingent ng hygiene kits bago ang pagbibigay ng basbas sa mga ito sa ginanap na seremonya. Binigyang diin ni Police Brigadier General Ardiente ang kahalagahan ng papel ng pulis sa pangangalaga sa demokrasya. Pinaalalahanan nito ang contingent na maging vigilant, apolitical, igalang ang human rights at panatilihin ang maximum tolerance habang ginagampanan ang tungkulin. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.